R S eight
Wala.
Scooter Ultra. Yun sa wakas mga kasundo, dumating na ang order ko na R S eight Scooter Ultra Fully Syenthetic at naka-formula na siya na pang long ride at bagay na bagay din siya sa mga scooter type tulad ng Honda Click, A D B at N MAX. Hindi ako mapapaya dito sa inyo mga kasundo pagka ito ang ginamit nyo pang long ride. Ilalagay ko na lang sa comment section yung TikTok shop kung saan ko siya nabili. Murang-mura lang siya at naka free shipping pa. Pa. Secured na secured na. Galing pang Bulacan to ah. Hmm. Oh, di ba? R S eight
Wala.
Scooter Ultra ten W forty. Oh, sulit. May barcode pa. Oh, di ba? Authentic talaga. All goods. Nakaseal naman. Ayos, makakapag-change oil na tayo mga kasundo.